Nasa linya ngayon ang isa sa mga convener ng Artikulo Onse. Ah, hindi Artikulo uno ha, iba ito. Artikulo Onse, ang Citizens' War Against Corruption. Maganda umaga po ka Leody De Guzman.
Uh, Ted, magandang umaga rin sa iyo, sa iyong mga tagapakinig.
Opo. Cha, go ahead.
Good morning po, Ka Leody. Si Chacha po ito. Ito nga po nga bagong lunsad na grupo ninyo na Artikulo Onse, nanghihingi po kayo ng Independent Commission sa Pangulong Marcos Junior para po maimbestigahan itong flood control project. Sa ngayon po kasi meron ng investigasyon at gagawin pang investigasyon ng Senado at Kongreso. Hindi po ba yun sapat sa inyong grupo at wala po ba kayong tiwala dito sa investigasyon na ginagawa nila?
Tama, wala kaming tiwala sa Kongreso at sa Senado kasi ang mga tao dyan, mga congressman, alam natin noon pa, hindi lang ngayon, ay sab- kasabwat sa mga sa korupsyon, sa mga project, hindi lamang sa flood control, kundi sa lahat ng project ng D P W H. Sikat na sikat na noon pa yung forty percent, no, twenty to forty percent na kinakaltas kaagad sa mga project. Kaya yung mga developer o yung mga contractor ay nauobligang isubstandard or sa pinaka-worst, eh, huwag nang ipatupad yung project. Ghost project ang nangyayari para manatiling kumikita sila. Kaya ang hirap umasa sa Kongreso at saka sa Senado.
Um, sabi nyo nga po, wala kayong tiwala, mahirap umasa sa Kongreso at sa Senado. Kung hindi po silang mag-iimbestiga, sino po magiging parte nitong Independent Commission na nais nyo po?
Dapat yan ay labas sa Kongreso at Senado, labas sa mga opisyal ng pamahalaan. Kundi dapat yan ay mga leader ng mga social uh, social society natin, mga individual na may integridad, na may track record ng totoong pagmamalasakit sa ating bayan. Uh, pwede ako mag-mention, pwede, pwede nating sabihin sila Cielo Magno, sila Heidi Mendoza, at mga leader ng mga iba't ibang organisasyon ng sectors. Yan ang pwede nating ilagay. At hindi yung mga opisyal ng pamahalaan, lalo na Kongreso at Senado, na sangkot talaga sa malawakang korupsyon, hindi lang ngayon, kundi mahabang panahon na.
Oo, Ka Leody, your suggestion is Independent Commission para sa flood control projects na maingay na issue ngayon. Kung papayag ang Pangulo dyan, ang gusto niyo rin po ba sabay na may investigasyon ang Senado at Kamara kasabay nitong Independent Commission na totally wala na dapat sila?
Uh, dapat wala na sila. Ay, pero kung gusto nila, hindi, hindi pa natin kayang pigilin, pero dapat ay kung yung uh, Pangulo, kung gusto niyang talaga ng honest to goodness na investigasyon at ipakita niyang say seryoso talaga na uh, wakasan ang korupsyon sa kanyang panunungkulan. Ang pinakamagandang gesture o uh, initial na gagawin niya ay yung independent commission o independent uh, investigating body ang kanyang itayo. Para nang sa ganun, magkaroon ng kumpiyansa ang taong bayan dahil ang mga mamamayan, alam ng mamamayan, alam na mamamayan, open secret sa mamamayan na yung Kongreso at Senado at iba pang opisyal ng gobyerno ay talaga namang mga magnanakaw.
Uh, Ka Leody, uh, ito pong inyo ay kumbaga panawagan sa Pangulo. Ano po? Panawagan sa gobyerno. Paano kapag hindi kayo pinakinggan? Ano po ang ating gagawin?
Uh, kinakailangan ma-involve sa panawagang ito yung mga mamamayan, uh, civil society, lahat ng yung sektor na nagmamalasakit sa bayan, galit sa corruption, ay kung ma-develop sana, uh, yung kung umabot sa galit ng mga mamamayan into a people power, pwersahin ang gobyerno, ay much better, yun ang pinakamaganda na gawin. Dahil kung hindi, at uh, aasa na lang naman dito sa investigasyon ng gobyerno, Ted, <laughs> eh, ako'y malakas ang, mataas ang aking paniniwala na walang mangyayari dito. Baka ito'y maging parang Napoles, makukulong si Napoles, pero yung mga kasabwat na, na may pakana ng mga pagnanakaw at P D A P ay hindi makukulong, magiging senador pa.
Mm, opo. Ah, uh, Ka Leody, maliban po dito sa inyo pong uh, ano, no, panawagan na ito, meron pong binabanggit ang inyo pong kasamahan na shame campaign. Ano po iyon?
Uh, shame campaign doon sa mga mga trap, sa mga uh, politiko na gumagawa ng ng pagnanakaw. At ako nga may personal na, <laughs> Ted, may personal akong proposal doon sa grupo na bukod sa makulong yung mga mapapatunayang nagnakaw, ay baka pwedeng dagdagan natin ng shame penalty na ipagpagawa natin ng rebulto sa Luneta yung lahat na mga magnanakaw. At uh, para forever, kasi madaling makalimot ang mga tao kapag pangalan lang ay nilalabas eh.
Mm-hmm.
Madaling makalimutan. Pero kung may rebulto sila ng mga mga magnanakaw doon sa Luneta, isang sasulok doon sa Luneta, tapos yung lahat ng dadalaw ng Pilipino doon ay babatuhin ng kamatis. Yun, mga ganon. Forever na magiging kahiyan, hindi lamang niya, kundi ng buong pamilya niya, at ng sambayanan ng, ng, ng mga politiko na huwag nang gayanin.
Mm.
Dahil for halimbawa, for twenty-five years, nandun yon at uh, tinutuligsa ng mga taong bayan sa inyo ng pagbato ng kamat, bulok na kamatis, eh, tingin ko yon magiging uh, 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 prevention yon para sa mga politiko na huwag nang magnakaw.
Mm-hmm. Uh, mukhang bago yan ha. So, um, paano ho ninyo matutukoy yung sinasabi niyong mga magnanakaw na dapat tayuan ng rebulto? I mean, di ho ba sa ating bansa, eh, meron tayong demokrasya at may due process?
At may may due process naman.
Mhm.
Ang sabi ko sa ang sabi ko nga ay uh, umu, umu, uh, lumabas naman ang mga binabanggit na mga pangalan nila uh, Magalong, nila Lacson at ang iba pang mga nag, uh, nagmamahal sa bayan natin.
Mhm. Mhm.
Eh di magkakaroon ng investigasyon yan at pagkatapos ng investigasyon, kung sino mapatunayan na nagkasala at ikukulong, pagkatapos na makulong, hindi doon titigil.
Mhm. Mhm.
Ipagpagawa natin ang rebulto.
Okay, sige po. So, uh, sir, ito hong inyong uh, uh, grupong ito, ano ang pinakamabilis niyong movement ngayon? Uh, kasi nag-launch pa lang po kayo, ano po ang inyong next move para po naman yung, yung kumbaga yung init, no, yung damdamin, yung apoy na nililikha nito ay magpatuloy?
Uh, may, may, doon sa usapan nung mag-press con, may nabanggit yung mga kasama namin na meron ng parang seventy-seven na district na lugar na may tukoy at may mga ebidensya ng ng pagnanakaw.
Mm.
Hiwalay pa ito doon sa, o dagdag ito doon sa mga sinasabi ng mga whistleblower natin, ng mga nagre-report sa Senado at saka sa ni Magalong, uh, na pwedeng umabot sa pinag-uusapan namin na pwedeng sigurong kasuhan.
Mm. Mm. Mm.
Kami mismo ay mag-file ng kaso.
Mm. Okay. O sige po. So kung sakasakali nga po, eh, aabangan natin yan. Pero sige, in parting, sir, no, kasi ang inyo pong uh, grupo, ang, ang titulo ay Artikulo Onse, di ba? Ito ho yung provision tungkol sa pananagutan, no, sa ating saligang batas. Ano po, no? Accountability. Uh, pwede ba akong mag, ano lang po, mag-inject, no, ng isa pang artikulo, baka sa inyo pong grupo, mapag-aralan po ninyo, Artikulo sais naman. Pag-aralan po ninyo kasi dito po sa Article six, under ito sa Kagawarang Tagapagbatas, no, itong Legislature uh, Department, meron kasi ditong ano eh, mandato na dapat lahat na nakaupo, Senado o Lower House, eh maghayag ng kanilang mga interes, pananalapi sa mga kumpanya na maaring may interes ang kanilang pamilya. Opo, eh ngayon po may mga usapin, di ba, na mga mismo sa party list, eh, may mga kontratista mismo, et cetera. Baka pwede rin po masama ito na matukoy itong mga nakaupo ngayon sa mataas na kapulungan at mababang kapulungan, itong kanilang mga pamilya, ang mga business interest, kung ito ba ay nakadeklara sa kanilang S A L N, kasi dito po sinasaad dapat dideklara mo eh kung merong kang interes pampinansyal ang iyong pamilya sa gantong kumpanya. Halimbawa, itong iniimbestigahan ngayon ng S E C, no? Eh, dito po, direktor pa ho itong mga nandyan nakaupong senador, no? So ito ho yung mga gantong isyu nga sana, pa, baka ho pwede maisama Artikulo onse at Artikulo sais. <laughs> So,
Mag- maganda, Ted, yung suggestion na yon para ma- kasi prevention yon, magiging flag, red flag ka agad kapag ka may mga gumagawang kalokohan, may ugnay agad doon sa kanyang korporasyon at dahil conflict of interest yan, at dahil sa ngayon usong-uso na yung contractor, contractor ng mga congressman natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Maganda yon. Uh, Artikulo sais at saka yung Artikulo onse para matigil na ang onsehan dito sa ating bansa.
Opo. Sige po. So, yan po naman ay input lamang, baka maaari po pag-aralan din po ng inyong mga abogado para po dito masiguro ho natin na ang kanilang pagsunod, no? Kasi klaro po naman dito, kinakailangan ano, ipabatid nila sa kinauukulang kapulungan ang maaaring umusbong na salungat na interes, conflict of interest, sa paghaharap nila ng mga panukalang pagsasabatas na kung sila ang mag-aakda o kaya maging gagawing investigasyon ng mga kapulungan na ito ng Kongreso. Ka Leody, mabuhay inyong hanay at looking forward po kami sa babatuhin ng kamatis.
Maraming salamat, maraming salamat, Ted, at sa iyong pilan. Maraming salamat at mabuhay kayo.
Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.